Isang katanungan, ano nga ba ang sitwasyong pangwika bago ang taong labing Bago pa man dumating ang mananakop, may iba't ibang wika. Nag-aangkin ng tanging sibilisasyon, may sariling sistema ng pagsulat, maalam bumasa at sumulat. May sinusunod na batas, may mga kwento at kasabihan. Ating tukasin ang maikling documentary film na naglalarawan sa mga panahon sa pagdating ng Kastila, pagdating ng Amerikano, pagdating ng mga Espanyol, at pagpapalaganap ng wikang Tagalog kung saan matutuklasan natin ang malalim na salita gamit ang wikang Tagalog sa maikling senaryo ni na Maria Clara at Ibarra. Sa panahon ng Espanyol, ang tinaguri ang KKK o kataas-taasan, kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan o mas kilala bilang katipunan. Sa panahon ng Amerikano na kung saan ang paglalarawan o pagsasadula sa sapilitang paggamit ng Ingles at sa pilitang pagpasok sa paaralan at panghuli sa pananakop ng mga hapon kung saan magpapakita ng sinayang. magkasama magkakaroon tayo ng magtitipon sa bahay ni Andres Bonifacio Sige, maasahan yung makakarating kami Mabuti at dumating kayo Ako'y nagagalak manarito narito kayong lahat upang pagandaan ang nalalapit na digmaan sa pagitan ng mga kasila Laban! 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 Sugod so mga kapatid! Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay! Kunin ang lahat ng sidula. Pagmasdan ang sidula. Punitin ang sidula! Punitin! Punitin! Nang dumating ang Amerikano, napalitan ng Amerikanisasyon. Maraming problema ang kinakaharap. Nagsilbing pasipikasyon ang mga guro at wikang Ingles. Nagtatag si Cap Alberto tuod ng sistema ng edukasyon sa pulitang paggamit ng Ingles at sa pilitang pagpasok sa paaralan. Bumuo ng komisyon, naniwala na dapat ihanda ang mga Pilipino sa pangangasiwa ng pamahalaan at Ingles ang wikang-wika ng edukasyon at pamahalaan. Sa panahon ng mga hapon, may mga pananakop na kultura ng mga hapones. Pagpapalaganap ng kanilang mga ideolohiya, ipinaliwanag ang kaisipang Greatest East Asia Co-Prosperity Sphere Ipilagan ang wikang, hapones at ang paggamit ng ingles. Sa panahong ito, masalimuot ang pamumuhay sa mga mamamayang Pilipino nang dahil sa pang-aapi. Matutuklasan natin ito mula sa sinayo ng pulang araw. Makikita natin kung gaano kahigpit, kalupit at pinahihirapan ang mga Pilipino. Gera na kanilang isinulong at gera pa para ipaglaban ang parapatan. Initiated an unprovoked attack on the United States. All residents in the Asia Pacific region are strongly advised to take the necessary precautions. <laughs> bang sa pagpapalaganap ang wikang Tagalog. Nagsikap din kontrolin ang paksang aralin at ang programa ng pagtuturo upang maisakatuparan ang ikinukubling plano. Pinahintulutan din nila gamitin ang mga lumang textbook. Alam po, naitling panahon lamang ako mawala at sa aking pagbabalik ay magkatagpumuli tayo. Sana'y huwag mong kalimutan yung sinabi. Sana'y kung ako wala sa isipan mo, batid kong maraming nang ng babaeng naroon. Sana'y manatili sa isip mo si Maria Clara na parang kaisip mo. Ating may pangakong mahal ko, ngunit may pangakong ba sa akin na po yung hintay na sa aking pagbalik? Walang dahilan para hindi ko gawin yan. Makasiguro ka at may hinihintay akong huwag tagpumuli tayo. isayang ang pangako. Si Dan ang aking kasayahan dahil sa inyong natutuan. Mahal na mahal kita. Mahal kong Maya Clara. Dana din ako sa Mahal ko. Mahal ko. pananakop, panahon, sitwasyon. Marami mang umusbong na henerasyon. Nagpapalaganap ng wikang pinahihintulutan noon na nagbibigay hinuha sa mga taong naroon. Aksyon sa bawat hamon. Wikang bago o luma, pangalagaan sa bawat panahon. Pangkat na nagsasaad sa inyo ngayon. Gracias por su atensyon. or thank you for watching and may god bless us all